Ito mga sir, mayroon tayong ito troubleshoot or gagawin na Honda ADV na 160. Papansin nyo, bagong-bago ito mga sir. At ang, pero mga remote mo. Ayun, dito pala yung remote. At ang kilometer niya mga sir ay ayan, 4,322. Post mga sir. At ang issue nito mga sir, dito tayo sa may part dito, sa may gilid. Okay, ayan ito troubleshoot natin mga sir. Yan, mapapansin nyo yung lagitik mga sir. Tapos i-pull rev mo nga konti sir. Konti lang, i-pull rev mo. Tapos bitaw. Oh, patay, may sumasabit. I-preno mo muna sa likod. Ayan, may sumasabit na electrical tape. Okay, iyan mo nga konti. Pull rev mo, yan. Tapos bitaw. Yan, yun yung ano, yung gagawin natin mga sir. Yung lagitik na yan, hindi po yan normal mga sir ha. Kasi ang normal niya mga sir, kapag once na nag-full rev ka, dapat mawawala yung lagitik na yan. Totoo naman na may konting lagitik si Honda, lalo si Click 160, Honda Click 125, 150, 160, 160, ayan. May mga konting lagitik yan. Pero itong mga ganitong tunog, hindi po yan normal. Lalo pag pinull rev mo siya, naiiwan pa yung tunog. Kaya matik yan, may problema yan, maaaring sa rocker arm. Kasi iba naman na yung tensioner nito mga sir. Pero itatry natin tanggalin yung panggilid muna, saka paandarin natin para malaman natin kung ano yung gagawin natin. Okay, tanggalin natin ito mga sir. Allen wrench na isa rito. 8-8, tatanggalin nyo muna ito mga sir ha. Itong body plastic na to. Tapos puro 8 na yan. Kaya tatanggalin natin yung pulley para makita natin kung saan yung pupuntiryahin natin. Pero alam ko na yung problema nito mga sir, yung rocker arm. Pero parinig ko muna sa inyo, no, kasi mag-comment kayo na baka sa pulley lang yung problema. Kaya check muna natin to. Okay, ito mga sir, tanggalin na natin yung pulley at paandarin natin. Okay, start mo ulit. Huwag kang mahihiyang magtanong. Ayun. Okay mga sir, wala nang connection si third drive natin, saka si gearing. Ito na lang talaga yung umaandar, yung makina. Ganoon pa rin yung ingay niya mga sir. Yan, malagitik pa rin. At binag clearance na to, kaso maingay pa rin. Kapag tinukod naman natin, hindi na makatakbo yung motor. Kaya matik yan, mayroon naman tayong papalitang pyesa.
Tulad ng ano, rocker arm. Kaso nga lang itong unit ni sir wala. Mga sir, bali itong rocker arm niya, yan. Wala pa to sa market mga sir. Wala pa sa mga Honda to. Nabili ito ni sir sa Shopee. Galing ano to, Indonesia. Intake saka exhaust. Kasi nagpunta na siya nung nakaraan, pinahanap ko siya ng rocker arm. At chinek ko na rin yung valve clearance nito mga sir. At ayun, nagtitik ko nga na valve clearance yung ayun, ano, yung rocker arm yung problema. Kaya pinabili ko na siya, kaso wala siya mabili sa Honda. In-order niya pa sa Shopee, 1 week bago dumating. Hindi ko lang alam kung legit to. Pero testing natin to. Kaysa naman nagtsatsaga tayo sa ingay ng makina na ganito. Lagay natin to. Siyempre bago natin mailagay ito mga sir, tatanggalin natin yung U-box saka dito. At yung water pump, tatanggalin din natin to kasi iba si ano, iba si Kwan, si ADV 160. Mamaya makikita yung mamaya yan mamaya. Tanggalin natin yung flarings dito mga sir, at ito na yung makina. Kaso nga lang, pahirapan pa rin bago natin matanggal yung rocker arm kasi masikip dito. Ngayon kasi iniiwasan ko magkalas ng mga flarings doon dahil may naka-install na garnish. Dudukutin ko na lang, hahatiin ko na lang sa dalawa yung kuha natin, yung water pump. Pero tatanggalin pa rin natin yung radiator. Tanggalin natin tong dito, saka yun nandito. Yan, tatanggalin natin lahat yan para mailabas natin yung ano, yung water pump. At tatanggalin din natin yung ano, yung camshaft, yung ano niya, yung sprocket cam. Medyo matrabaho pag si 160, kahit kay ano, kahit kay PCX 160 matrabaho din kapag rocker arm yung problema. Yan, tatanggalin ko muna to. Pati radiator. Ito mga sir, tanggalin natin yung rocker arm, intake saka exhaust. Yan, gawin nyo dito, kuha kayo ng ganitong kalaking ano, tornilyo para mahugot nyo yung ano, yung pin para matanggal nyo itong ano, rocker arm, kasi kapag hindi nyo ginawa yung ganyan, ang hirap kung dukutin. Tapos yung sprocket cam dyan, tanggalin nyo, 8 rin yung kanyang tornilyo na ganito rin, same din sa click. Pero huwag nyo tatanggalin. Kumbaga dahan-dahan ninyong ibaba papunta sa baba para hindi na kayo mag-timing pa mamaya pagka nailagay nyo na yung rocker arm. Tapos ito na yung ating mga pisa. Nagpabili rin tayo ng ano dito mga sir, yung o-ring sa water pump. Ito.
At ang tensioner nito parang ganito yung mga sir. Mamaya, bago natin ilagay yung takip niyan, lalagyan natin ng langis niya. Siya yung stopper niya para hindi umingay. Ito yung bago nating rocker arm. Ilalagay muna natin yung adjuster. Ililipat muna natin. Saka natin ilagay na dito. Okay, ito mga sir, ilagay ko na yung rocker arm. Medyo nahirapan ako dyan sa paglalagay ng rocker arm, pati pag-adjust ng valve clearance, gawa kasi ng masikip. Tapos lalagay natin yung cover nito. Water pump, ay yung water pump nga. Andun yung water pump niya na pinaghiwa-hiwalay natin. At huwag niyo kakalimutan yung o-ring na tuwing kayo magpapalit ng water pump, palit lagi. At dito naman, lalagyan nyo ng langis dito sa ibabaw. Siya yung pinaka-stopper niya para hindi siya nagbabounce at hindi pagsisimula ng ingay. Kasi iba yung tensioner ni iba yung tensioner ni Click 160 na parang baril, yung basyo. Yan, ito yung tensioner nila. Lalagyan nyo ng langis yan sa ibabaw dito. Ayan mga sir, naibalik na natin yung kanyang cover rocker arm. Yan. Mapapansin nyo yung tunog ng makina. Yan, wala na po yung lagatik niya mga sir. May narinig kayong konting lagitik pa. Normal na po yun mga sir kasi gawa ng gawa po ng ang valve clearance natin 0.010 tapos 0.024 mm. Kaya medyo may kunti pa kayong maririnig. Ganyan naman po talaga sa mga Honda. Hindi tulad nung una nating yung hindi pa natin ginagalaw. Talaga sobrang ingay, malagitik. Kaya tumahimik na siya, oh. Kaya ibabalik na natin yung kanyang clearance. At nagpapaingay na lang ito. At i-reset na rin natin to. Ay, pabalik ko na yung kanyang clearance mga sir. Malagyan ko na rin ng coolant to. Yan, tahimik na tahimik na siya. Kilometer. Ayan. Medyo sumabay yung check engine niya mga sir kasi nagtanggal tayo ng mga sensor, pero i-reset natin yan. Okay, tapos na ibalik na natin yung kanyang compartment clearance. Mas madali po itong kalasin. Compare mo kay PCX mga sir. Kaya tahimik na tahimik na yung makina. At nabura na natin yung check engine. Lumabas yung check engine niya dahil nga birit na tayo ng birit at hindi gumagana yung speed wheel. Yun yung lumabas dun sa diagnostic tools natin. Yan, bali okay na.